So, good morning mga kasimula natin. So ngayon, April 12, 2025. Actually, birthday ng kapatid ko ngayon. So, sa haba ng panahon na hinantay natin, almost a year na pinaghirapan natin, mga kasimula natin. Hindi ko siya dati nilathala, hindi ko siya mai-vlog kasi hindi pa naman siya noon parang official na mag-start. So, sa haba ng panahon na hinantay natin, mga kasimula, ito na yung pagkakataon na hindi pa naman siya official na nag-start, pero masaya ako dahil kahit papano, parang ito na yung unang pagkakataon, April 12, 2025, na parang ito yung magiging, kumbaga sa monthsary. Dahil ito yung unang pagkakataon na imi-meet natin yung client, itong client ni Preyland. So, sa haba ng panahon na hinintay natin, ito yung official na halos pagsisimula ng Preyland Company na almost a year nating pinaghirapan dahil sa kabila ng mga nangyari sa atin na halos bumagsak tayo, nagkaroon na ng problema sa ating mga una nating mga business at halos mawala tayo sa ulirat. At ito yung pagkakataon na gusto ko siyang i-vlog. Gusto ko siyang ilathala kasi parang magiging remembrance na siya kung ano magiging kahinatnan ng pagbubukas ng Preyland Company. So ito yung isang distribution company at although hindi ko pwedeng i-reveal yung mga client natin, pero sa ngayon mayroon tayong existing na mga company na i-distribute natin sa bawat malalaking kliyente natin. So sa ngayon, ang proposal is buong Luzon. So ngayon, itong major clients ang ating imi-meet ngayong araw na sana matapos natin as early as of this time. So, sa kapatid ko na may birthday ngayon, ito yung parang magiging kasabay ng birthday niya, yung pagbubukas nang hindi man siya nagbubukas pa, ito yung official na meeting natin sa lahat ng mga manager ng ating mga client. So hopefully, magiging maganda ang kahinatnan ng ating pinagkakakitaan. At kung dumating man sa panahon na maging successful tayo, babalikan natin yung mga taong naging tumulong sa kabila nung down na down tayo. Yung mga nakaintindi nung mga panahon na yun. Lalo yung mga naging mga stockholder natin. So sa ngayon, mga kasimula natin, ito yung official, ay ito yung dahilan kung bakit binago ko yung pangalan ng ano, ng pangalan ko sa Facebook. Yung Simula at Pangako. Yung time na nag-down, na halos nagpahinga ka, ito yung panahon na parang magsisimula ka ulit at muli kang mangangako. Yan, na tuparin mo yung mga bagay na sinimulan mo dati. So mag-umpisa tayo ulit, mga kasimula natin. At iba-vlog natin yung mga mangyayari. At sana marami pa tayong matutulungan pagdating ng panahon na maging successful tayo. So hindi po ito lang para sa akin, kundi ito ay para sa lahat ng mahal natin sa buhay, lalong-lalo na yung ating mga magulang. Dahil naniniwala nga ako yung laging sinasabi na kung gusto mong maging maayos ang buhay mo dito sa lupa at humaba ang buhay mo, huwag mong kalimutan yung tulungan yung mga bagay na lalong-lalo na yung pinagkautangan mo ng iyong buhay, ito ang iyong mga magulang. So, ang pagmamahal sa magulang, iyan ang nagiging susi sa maayos na buhay dito sa lupa. At syempre, ang gabay ng ating Poong Lumikha, at di naman siya natin nakakalimutan, given na siya. So, hanggang dito na lang muna, mahaba na ating video. Abangan na lang natin yung mga susunod na mangyayari. Although may mga bagay tayong hindi dapat i-reveal, pero i-vinlog ko lang siya ngayon dahil day off natin ngayon, hindi natin sinasabay sa ating duty. Dahil syempre tayo nasa public service, so hindi natin pwedeng isabay yung oras. So ina-adjust natin siya kung kailan tayo day off. So hanggang ngayon, mga ka-precious natin, ay ka-precious, natatakot na kasi sa ka-precious. Hanggang ngayon, mga kasimula natin, abangan nyo na lang yung susunod na mangyayari at magkape muna tayo habang inaantay natin yung isang team para dahil naglilibing sila ngayon. Busy dun kay Ka-Precious. So hanggang dito na muna, magandang araw sa inyo at abangan nyo yung susunod nating mangyayari pa. Magandang umaga sa atin lahat. Maligayang paglalakbay.